Eat Bulaga, may malaking bagong pasabog sa darating na March, ano kaya ito? Sugod Campus mga kapatid mapapanood every month sa Eat Bulaga, at aabot pa hanggang July. Mga Dabarkads at netizens nagulat, nang marinig ito sa Eat Bulaga. Talaga namang pinag-usapan, at maraming mga nagulat, nang marinig nga ang boses ng pangalawang contestant na si Mel sa segment ng Eat Bulaga na The Clones, ka-Voice of the Stars. Dahil hindi nga lang ang mga kilos nito ang ka-clones, kundi maging ang boses nga nito ay talaga namang ka-voice na ka-voice ni April Boy. Kaya naman nang marinig nga ito ng mga Dabarkads sa studio, ay talaga namang makikita nga ang mga naging reaksyon ng mga ito, dahil talaga namang kuhang-kuha nito si April Boy. At syempre, lalo na nga ang mga netizens na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na mga hindi nga lang mga nagulat, kundi napahanga din nga dito. Kaya naman, hindi na nga nakakapagtaka, na ito ang mananalo ngayong Lunes February twenty-four, twenty twenty-five, sa segment na The Clones. Samantala, isa na namang malaking pasabog ang dapat abangan sa Eat Bulaga, na tila mangyayari na nga sa darating na March. Ito nga, ay ang talaga namang inaabangan ng marami, na pangalawang pagsugod campus ng Eat Bulaga at mga Dabarkads. Na hindi lang maghahatid ng saya sa mga estudyante, kundi maghahatid din ng tulong sa mga ito. Matatandaang, nauna na nating napag-usapan ang posibleng dalawa sa mga masusugod campus ng Eat Bulaga sa mga susunod na buwan, matapos itong sabihin ni Dabarkads Maine at ng mga iba pang mga Dabarkads, na mga na-excite nga dahil sa sinabing ito ni Maine. Na talaga namang matatandaan, hindi naman talaga mapagkakaila ang pagiging matagumpay ng unang sugod campus ng Eat Bulaga noong February eight, sa Laguna State Polytechnic University, na talaga namang makikita ang dami ng mga estudyanteng nanunood noon, ganun na rin ang dami ng mga estudyanteng natulungan, at nakapag-uwi ng mga papremyo mula sa Eat Bulaga.
Na tila, mukhang ito na nga ang magiging simula ng paglibot ng Eat Bulaga, mula Batanes hanggang Jolo, sa pamamagitan nga ng segment nilang ito, na Sugod Campus mga kapatid, dahil sa tila pagsugod probinsya na rin nila sa Sugod Campus na ito. Na matatandaang, nauna na rin ngang sinabi ni Bossing Vic Sotto ang posibleng paglibot na ito ng Eat Bulaga, noong October twenty twenty-four, sa Sugod Bahay Special ng Eat Bulaga, na kung saan ay lahat ng mga Dabarkads ay kasamang sumugod dito. Welcome back mga ka-highlights! Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na talaga namang marami na nga ang mga excited sa pangalawang pagsugod campus ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, at syempre kung saan sila susunod na susugod, na hinihintay na nga kung kailan ulit ito mangyayari. At dahil sa matatanda ang sinabi ni Dabarkads Miles at Dabarkads Alan noong February twenty, na malapit na malapit na nga ito, ay tila ang pangalawang pagsugod campus nga ng mga Dabarkads ay mangyayari na nga ngayong darating na March. At dahil nga dito, ay may malaki ngang posibilidad na umabot pa nga ito ng July, bilang parte ng kanilang forty-sixth anniversary ngayong taon, na paniguradong magiging mas pasabog pa nga ito ng Eat Bulaga at ng mga Dabarkads. At syempre, hindi din naman imposible, na hindi lang ito umabot ng July, kundi umabot din nga, sa mga susunod pang mga buwan. Na talaga namang magiging masaya na naman ito, dahil sa laging sinasabi ng T V J, na extended ang kanilang selebrasyon ng anniversary nila. Pero syempre, sa magiging pangalawang pagsugod campus ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, ay hindi na muna makakasama si Tito Sotto, gaya ng nauna na niyang nabanggit noon sa Eat Bulaga, na marahil ay alam nyo na rin ang dahilan. Na napag-usapan na rin natin noon. Na matatandaan namang noong Sabado February twenty-two, ay tila na-miss nga ni Tito Sotto ang mga Dabarkads, kaya naman ay nanood din ito sa studio, pero hindi na lang nagpakita sa camera. Na napag-usapan na rin natin.
Samantala, narito naman ang iba pang mga naging reaksyon ng mga netizens, na talaga namang na-goosebumps sa performance ng contestant number two na si Mel sa The Clones. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?